Hey, what's up, what's up mga kaibigan, mga paps. Ito na nga po, andito na ako at papakita ko po sa inyo lahat yung kanyang sibuyas at ating lapitan yung may-ari. Yo, what's up, what's up mga kaibigan, mga paps. Ayan, dito na ako. Ito po yung may-ari ng sibuyas at titingnan po natin kung ano yung kanyang ginagawa. Babak ko lang. Oh, lakay, kamusta ang buhay?
Ay, ito. Nagtatanim lang.
Eh lakay, pwede bang matanong lakay kung ilang kilo yung sibuyas mo lakay?
Walang 5.5.
5.5. Pero lakay, eh, bago ang lahat, eh, pwede bang malaman ng yung pangalan lakay?
Ako si Juanyto Cañero.
Ayun, lakay, pwede bang matanong yung ginagamit mong lason at pataba lakay?
Yan, Daitin lang, tsaka 5014, at saka yung 2500.
Yun. Eh lakay, ngayong araw na to, anong yung gagawin lakay?
Ay, magpapatubig ngayon.
Papatubig. Kaya siniset up mo tong yung kuliglig.
Oo.
Lakay, ano bang tawag dito lakay?
Ganyan. Tusang.
Ito ang tusang. Okay. Lakay, eh, pwede bang malaman kung ilang square meter yung pinagtamnan ng yung sibuyas lakay?
Kwanto may isang ektarya.
Isang hektarya, okay. Lakay ba, pwede ba naming makita yung sibuyas at para doon sa mga nanonood eh makita nila yung tanim na sibuyas lakay?
Pwede.
Okay, lakay. Eh, ito nga lakay, at sa mga sumusubaybay na aking YouTube channel, sa mga nanonood, eh ano bang masasabi mo sa kanila lakay na gustong matuto yung mga bago pa lang magsibuyas?
Ay, hindi naman mahirap magkuwan ng kuwan, matuto sa ganyan. Madali lang matuto magtanim ng sibuyas.
Okay. Lakay, ilang buwan na ba yung sibuyas mo, lakay?
Magdadalawang buwan na yan. Nung 15 ng January na itanim. Tapos ngayon, ano na ngayon?
February 28.
Oh, yan. Isang buwan mahigit.
Ay, 28 ba? 29? Ay, hindi. March na pala ngayon, ah. March. Oh, March. Oh.
Isang buwan mahigit pa lang.
Ah, isang buwan mahigit.
Sa 15 pa lang magdadalawang buwan.
Ah, okay. Eh, lakay, papasilip natin ang iyong tanim na sibuyas. Okay lang ba, lakay?
Okay lang.
Okay, sige. Thank you, lakay. Ah, ito ba yung mga ginagamit mong lason, lakay?
Oo, yan.
Okay, ang pangalan nito ay Nabos. Tingnan natin kung ilang ml. Oh, wala liter.
Tapos goal.
Goal, ayan, Metromite. At saka ito pa po, Trigard.
Trigger.
Ayan po yung kanyang mga ginagamit na kuan.
Mayday.
Lason sa kanyang sibuyas. At ito po yung tinatawag na tusang. Ayun, at ating tingnan yung kanyang sibuyas. Thank you. Ang pagpapaandar ng kuliglig. Oh, ano po mga kaibigan, mga kap.
Pataas pala yung tubig. Yo. Yan na, yan na, umakyat na po yung tubig, mga kaibigan. Ito yung kanyang sibuyas, mga kaibigan, mga paps. At tingnan natin at naglalaman na po, pumuporma na, mga kaibigan. Tingnan niyo po yung kanyang sibuyas. Ayan po, pumuporma ng laman. Ayan, lumabas na po yung tubig at magpapatubig po sila ngayong umaga na to. Kasama po yung mga anak niya, mga kaibigan, mga paps. Ayan, tingnan niyo po yung sibuyas. Lakay, anong buto ba to? Red Pinoy o...
Pinoy.
Ah, Red Pinoy. Ayaw. Napakaganda.
Ah, di ko ba tinalan?
Jay, ikutan ka, Jay. At pupunta ako dun sa baba, mga kaibigan. Ito na. Papatubig sila ngayon. Ayan. Okay. Mga kaibigan, mga paps, kasama po niya yung mga anak niya. Katulong niya po dito. Papatubig yung kanyang sibuyas. Mga kaibigan, mga paps, at pupuntahan ko po yung andun sa baba para makita nyo rin po. I'm waiting for you. Yan. Para makita nyo po lahat.
Ito po. Eh, what's up, what's up? Ang mga anak niyang masisipag. Ating lapitan. Tayo sa inyo pa to? Ito, sa kanila pa to mga kaibigan, mga paps. Para makita niyo po lahat yung kanyang sibuyas. Iikutan ko po yan. Ayan, meron pong pataba. Ito, makita niyo po yung sibuyas niya. Pumuporma na. Dito, hanggang dulo po yan. Naiikutan ko po para makita nyo lahat. Para po sa inyo. Ayan. Kaya mga kaibigan, at ito, at tatanong ko po kung kaninong may-ari po tong sibuyas na to. Para ma-interview ko rin po yung may-ari dyan. Papakita ko muna po sa inyo lahat yan, yung kanilang ginagawa na yan. Ayun. Ito lang mga kaibigan. At ikutan ko na tong sibuyas. Ayun po, may mga pataba na po yan. Yan po yung pinakain niya. Ayan po silang mag-aama. Ayun.
Ito, pakita ko sa inyo mga kaibigan. May laman na po yung kanyang sibuyas. Ayan, naglalaman na yan. At ito pa.
Wow. Wow.
Yo.
Wow.
Makikita nyo naman po, napakaganda ng kanyang sibuyas.
Wow.
Magdadalawang buwan pa lang po ito mga kaibigan. Yun nga yung sabi niya kanina.
Wow. Wow.
At ito po yung kanilang ginagamit na nagpapatubig, PVC. Ayan.
Wow.
Tingnan nyo na po yung dahon ng sibuyas.
Wow.
Ayan, sa kanya pa po yan.
Wow.
Saka yung doon sa kabila na yan.
Wow.
Ito po. Ayan. Para makita nyo po lahat. Yung laman ng kanyang sibuyas na napakaganda. Mga laman niya. Saka yung dahon pangalan po niya mga kaibigan. Buhay na buhay. Ayan po. Ito, at mayroon pa pong kan dito mga kaibigan. Tanim na kamote.
Wow.
Ayan, masarap po yan.
Wow. Wow.
Ayun, andito na ako sa kubo. Tapos na.
Tapos.
O, tapos lang magpatubig mga kaibigan, mga paps. Dahil ito tapos na rin po to na pinatubigan. So, tingnan nyo po yung kanyang sibuyas para makita nyo po. Ayan. Okay. Oh, Lakay, ano masasabi mo sa mga nanonood at itong sibuyas may makikita na nila?
Ay, yan ang gayahin nila para kuan. The base.
Ayun. Okay, salamat Lakay.
Tawag
Ano tawag natin yan?
Jay hose.
Ito po yung kanilang ginagamit na hose na
Nylon.
Ha?
Hose nylon papunta.
Hose nylon po ang tawag dito mga kaibigan, mga paps. At kasama po yung kanyang mga anak. Ayan. Para makita niyo po lahat. At lilipat naman po sila dito sa kabila. Ayan po yung mga tanim nilang kamote. Makikita niyo po. Ayan po yung dalawa niyang anak mga kaibigan at andun pa po sa kubo yung isa. Ating lalapitan mga kaibigan. Mga kaibigan. At para ipakita ko sa inyo lahat itong mga diskarte ng kanyang mga anak na siyang katulong niya dito.
Ayan. Ito po, dudugtungan po nila to mga kaibigan, mga paps, yung kanilang ginagamit. Yung dalawang anak niya. Tignan niyo yun po mga kaibigan. Yung laman ng sibuyas niya. Para makita niyo po lahat. Ito po. At yung ano naman po sa baba, yun nga po yung mga masisipag na magpapalay. Papakiskis na po yan. Ayun. Para ating lapitan. Ano pangalan mo, Balaw? Ah, Balaw? Ano pangalan mo? Ha? Nahiya po siya mga kaibigan, mga paps. Nahiya si Balong. Ayan po ang mga diskarte. Para makita niyo po. Ito. Doon po niya dudugtong yan. Nagtutulungan mga kaibigan. Ito, papakita ko po sa inyo yan mga kaibigan. Yan. Ayun pa. At magpapataba po siya ng urea. Ayan. Lakay, ano ba ang pinaka-purpose niyan, lakay?
Eh, pang palago sa dahon para hindi lang matutumba kaagad yung sibuyas kapag kuwan, pag naglaman na.
Lakay, ano bang papatabaan mo ngayong araw na to, lakay?
Ay, ang pinatubigan ko ngayon.
Itong sibuyas na to, lakay, lahat na ba yan, lakay, hanggang doon sa may baba? Doon?
Yan lang pinatubigan, pero yan napataban na kahapon.
Okay. Eh lakay, eh, anong buwan ba ang dapat na magpataba ng ganyan mga urea?
Mga Marso.
Marso.
Pag Marso, ayun, ayos na.
Oh.
Para hindi maghabaan ang liig.
Ayun. Eh lakay, eh, matanong ko nga pala lakay, eh, sa tansya mo, eh, kailan, anong buwan kaya pwedeng anihin tong sibuyas mo lakay?
First week ng April.
Okay.
Pwede na yan.
Ayun, eh lakay, eh, ito nga marami sumusubaybay na aking YouTube channel. Sa mga bago pa lang na gusto nila magsibuyas nga, ay yun nga lakay, eh, ano bang ating mai share sa iyong kaalaman lakay? At para makakuha rin sila ng kaalaman, experience.
Yes. Siyempre, pagsasalang ng pagpupunlaan.
Yun.
Tapos pagtransferan ng punla, yun isasalang mabuti. Hindi lang isang halo.
Okay.
Kung kinakailangan maalikabok siya para maganda ang kuwan ng sibuyas.
Okay. Lakay, mga ilang days ba bago ilipat yung punla, ganon, at saka mga ilang days bago tumubo?
Kuwan lang yung kapag magpatubo eh, isang linggo lang, tubo na siya.
Ayun.
Pero 45 days bago ilipat.
Ayun. Okay. O, sige lakay, eh,
Ayun, magpapataba ka.
magpapataba ka, eh, kukuhanan kita ng video lakay para makita na nilang lahat. Yan po yung urea. Ayan, 4600. Para makita nyo po lahat mga kaibigan.
Pinatubigan ko kanina.
Ayan po ang diskarting magpataba. Ayan mga kaibigan. At siya po ay nagpapataba ang kanilang sibuyas. At andito po ang kanyang mga anak kasama po. At para makita nyo po lahat, babak ko lang. Ayan, at para makita nyo po lahat mga kaibigan, yung ginagamit niyang pataba. Ito po yan. So mga kaibigan, mga paps, yung kanyang ginagamit na urea. Ayan. 4600 mga kaibigan. Ayan. Urea. Kasama po yung kanyang mga anak. Ayan.
Kaya mga kaibigan, at ating lapitan yung kanyang anak na nagpapala. Ayan po, at makikita niyan po mga kaibigan, mga paps, ang diskarteng magpatubig. Ilang taon ka na ba lang? 12. Ayan po, 12 po siya. 12 taon ang kanyang edad. Para makita niyan po lahat mga kaibigan, mga paps. Pwede tapos na kayo module niyan ba lang? Mga kaibigan, mga paps ha, pagkatapos po nila mag-module, andito po sa bukid, katulong po ng kanyang ama. Napakasipag ng batang to mga kaibigan, mga paps. May alam siya sa pagsisibuyas. Di ba balong? Kaya mga kaibigan, mga paps, at dito na po sa baba. At yun pa po yung kanyang anak na isa. Tatlo po yan. Andun pa yung isa. At nagtutulungan sila magkakapatid. Ayan sila. Ganyan kababait kasisipag. Yo, what's up, what's up mga kaibigan, mga paps. Magandang tanghali po sa inyo lahat. At nandito pa po ako sa bukid, sa kanilang sibuyas. Ito, kasama ko po yung mga bata, yung kanyang anak. At ito pa po yung isa, parating. Mga kaibigan, mga paps, yun nga po yung sabi ng kanyang anak, pagkatapos po nila mag-module, andito po sila sa bukid, katulong po ng kanilang ama. Bata pa lang po siya, 12 po yung edad niya, marunong na po siya mga kaibigan, mga paps. At sa mga nanonood po pala ng aking YouTube channel, Batang Laking Surge, Buhay Bukid, ako'y lubos nagpapasalamat po sa inyong lahat, sa inyong mga suporta. Sana may mga natutunan po kayo at meron akong na-share na kanilang kaalaman, ang ginagawa nila dito sa Buhay Bukid. Mga kaibigan, mga paps, marami pa po akong i-upload na mga video ang Buhay Bukid para may share po sa inyo lahat ang kanilang mga ginagawa at ang kanilang kaalaman upang makatulong po sa mga gustong magsibuyas, sa mga bago pa lang. Mga kaibigan, mga paps, pero bago po ako umalis kanina sa bahay, yun nga po yung sinasabi ko, nanalangin muna ako, nagdasal. Ayan po ang aking laging baon mga kaibigan, mga paps. Okay lang sa akin na kahit walang pera, importante wag lang magkasakit. Mahirap nga mga kaibigan, mga paps, wala ka na nga pera, nagkasakit pa. Yun po ang mas masakit mga kaibigan, mga paps. At sana may napulot po kayong kaalaman sa kanilang ginagawa. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Hanggang dito na lang po yung aking ginawang video. Maraming maraming salamat po. God bless.